Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At anong oras na ba? eleven fifty-five na, ayan, eleven fifty-five na ng tanghali, ayan. So ayan, oh. Ito si Juano. Juano ng buhay ko. So mga Abel, mamaya may training kami sa B B C, Tarlac Tarlac. So ayan, kakarga natin si Juana tsaka yung mga kasama niya. Then, yung isang ibon naman natin ng P U F is first lap derby na namin ng Friday O B category. Ayan. So, ngayon, uh, bumili tayo ng patuka natin para sa mga flyer natin. Tsaka sa mga breeder natin. So, bumili ako sa breeder natin sa mga medyo may edad na. Ayan, ang stag four plus kasi kailangan niya sa mga young bird natin kasi nagde-develop pa sila ng ano, nagde-develop pa sila ng kanilang mga katawan, mga Abel. Ayan. Kaya kailangan natin sila bigyan. Pero ano lang yan, mga Abel, ah, ang nangyayari sa mga ibon natin, ah, sa umaga, hindi ko sila pinakakain, tas iyan yung tanghalian nila. Yan, konti lang, parang tikim lang talaga, tikim lang talaga. Then, hapon, ito nakakainin nila. Yan yung breeder mix. Naka-breeder mix lang sila para saktong-sakto na high protein yung kakainin ng mga young bird natin. Also, yung mga ibang young bird natin dito na pinakita natin kahapon is binibigyan din natin ng konting uh, tanghalian lang nila ng four plus. Ayan. Para lang uh, maganda-ganda yung develop na katawan ng ibon natin tsaka mga buto. Then dito, ayan, alam ko dito, meron na tayong papisa. Alam ko may papisa na tayo dito. Check natin mga Abel, medyo nawala eh. Napindot ko, ayan. Ayan oh. May papisa na tayong isa. Ayan. Tapos yung isa, tingnan natin, check natin kung mapipisa tong isa. Aray ko, aray ko, ang bigat. Parang wala pang crack yung isa. Wala pa siguro ano to. eighteen days na yung isa eh. So ngayon yung isa siguro, ay teka lang, nabibitawan ko eh. Siguro yung isa, pan twenty-one days mapipisa to mga Abel. Check natin. Susunod na araw, hayaan muna natin. At, at napakatapang ni Kup Kup. Hmm. Then dito mga Abel, sa ano naman natin, sa mga ibon natin yan, no? Nagbibigay din tayo dito kina Juana. Si Juana ng buhay natin, ayan, no? Yan si Juana. Tapos ayan dalawang young bird niya. Pasensya at madumi pang ating loop. Hmm. Maglilinis tayo mamaya. Hmm. Kasi dadaan yung basura bukas. Hmm. Kaya kailangan makapaglinis na tayo. Ayan yung mga black check natin. Then dito, ayan, yung mga young bird naman natin ng rigor. Ayan. Nakakain din sila eh. Wala na silang ano. Bigyan natin to. Sayang naman, no? Hmm. Yan. Tikim lang sila. Ayan, no? Para lang ma-develop. Then ngayon, mga Abel, bumili rin tayo ng patuka natin. Kasi nga, start na tayo ng derby. Tapos, yung mga B B C natin. So, ito. Kaya halo lang natin yan. Yan. Yan, mga Abel. Sariling mix lang natin to, mga Abel, ha? Sariling mix. Kumbaga, Uh, pinaghalo-halo ko na yung mga sangkap na kailangan dito. Yung binili natin, ayan, oh. Hmm. Mimix lang natin. So medyo may kulang pa nga ako dito mga kabel. Ang kulang ko dito sa patuka na to is sap, safflower kasi out of stock sila. So ngayon bukas na lang ako mag-ano. Bukas na lang ako bibili. Or kaya mamayang gabi. Pupunta kasi akong Apalit, bibili na lang ako kay Inchik dun sa Apalit sa may katabi ng Metrobank. Ayan. Bibili ako ng sap, siguro mga two kilos. Ayan. Para mai-mix natin dito sa patuka natin yan, oh, mga kabel. Ito na yung patuka natin sa mga ibon natin. Wala naman sikreto dyan. Kung ano lang yung minimix nyo, yun din lang yun sa akin. Ayan, oh. Pagmasdan nyo, ha. Ayan, oh. Pagmasdan nyo lang, oh. O, doon sa naghahanap ng ano, ng brown rice. Wala po akong brown rice. Hindi po ako naghahalo ng brown rice sa mga ibon ko. Yan lang, oh. Mas lamang yung maliliit na mga seeds, oh. Hmm. Yan, maliliit, oh. Konti lang yung malalaki nating ano, yung mga sorghum. Tapos namumukadkad din yung ating mga mga ano, mga mais. Pero mas gusto ko kasi namumukadkad sa patuka ko is ito, yan. Yung mga safflower na yan, yan ang gusto ko. Yan ang gusto kong mas marami sa pagkain ng ibon ko. Lalo't derby na. So ngayon, sa first training lang natin, kasi ito, halo na rin to sa mga B B C natin, tapos naka-derby na. So ngayon, kumbaga sa mixing ko sa S A P is uh, five is to one. Ngayon, magiging ano yan, five is to two na S A P ang mix ko sa patuka ko mga kabel. Oh. Yan, oh. Yan yung mix ko, ha. Tapos pag nakabili ako ng S A P, papakita ko sa inyo para makita nyo yung mix natin. So wala naman, kanya-kanya tayo, hiyangan tayo sa ano, hiyangan tayo sa pagmimix ng patuka. So marami namang mabibili dyan mga patuka. May Kalapatids, merong B B C Endurance, meron pa tayong Hagibis, meron ding uh, Maxi. Kayo na lang bahala mag ano doon, mag hanap kung saan kayo hiyangan. Hindi naman porket uh, kunyari, katulad tayo kay ano, kay B B, B B C M, kay Endurance. Siyempre, yun yung ano niya, yun yung mix niya eh. Siyempre, hindi naman natin uh, po pwedeng ano yun na, ay hindi click sa akin yung ano ni B B C. Siyempre, ano yan, hiyangan. So, kanya-kanya nga tayong ano, timplada kung saan tayo hiyang. So, siyempre, pag bumili tayo kunyari kay B B C na Endurance, yung iba nagdadagdag pa ng S A P, di ba? So, ganun, ganun lang. Iba-iba tayo ng ano. Pero, ang masasabi ko do sa B B C Endurance, napakaganda. Maganda, naga-, nagagandahan ako sa kanya. Hmm. Kaso, siyempre, eh, may sarili tayong mix kaya hindi tayo pwedeng magpalit ng basta-basta, lalo't nasa derby na tayo. So, sa susunod na lang siguro susubukan ko yung B B C Endurance. Pero, yung Kalapatids kasi na uh, ano na mix. Yun din kasi yung ano ko, ah, bale, bumibili rin ako ng kalapatid mix. Siguro mga dalawang kilo, tas hahaluan ko ng ibang mix naman mga Abiel yun. So yung endurance hindi pa tayo nagamit. Sa susunod na South, susubukan natin yun mga Abiel. So hindi ko pa nga nasusubukan, tatry natin. So ito lang yung ano natin, mixing natin sa mga ibon natin. Then ito nga, nakapag-mix na ako ng ano natin ito. Pakita ko sa inyo yung ating uh, pinakain tuwing Thursday. Yan. Yan lang oh. Yan oh. Meron tayong naka-binder yan. Tapos yun, may mga powder tayong ginagamit. Ayan oh. Yan lang. Yan lang ang sikreto, mga Abel. Yan lang. Powder lang. Bahala na kayo. Mag-isip na lang kayo kung anong klaseng powder yan. Hmm. Kanya-kanya tayong diskarte sa ibon natin. Hindi lang po pwedeng uh, pare-pares tayo ng sistema. Tapos, pagka nagkamali ng lipad yung tao, sisisihin pa tayo. Mas okay pa rin yung ano, sarili nating mix mga Abel. Kanya-kanyang hiyangan yan. So ngayon, uh, ang mga ibon natin is, teka lang, ubos na pala yung patuka kong ano. Oh, ubos na nga yung patuka ko palang breeder. Kasi itong breeder ko mga Abel, yan. Yung breeder kong yan is uh, breeder mix. Then, ito yung ating powder na panghalo. Ayan, kulay puti. Yan. Yan yung mga ano natin, pang-mix natin to. Mamaya, mi-mix natin yan. Yan muna yan. Yan, ito yung mga itlog natin. So, yung conditioning naman ng mga ibon natin dito, taas muna tayo dito sa ating loop. So, ito. Pakita ko rin sa inyo yung ano natin ginagawa natin tuwing Huwebes. Kasi nasa derby na tayo. Eh. Yan. Huwebes, ayan, naka-probiotic tayo. So, itong ano nila, ah, uh, pink mineral, ah, pink mineral, yung ano nila, yung tawag, redstone o grits, tatanggalin na natin to. Kasi, nakakauhaw to eh. So, ngayon, tatanggalin na muna natin, lalagay muna natin sa taas. Oh, eto. Hmm. Ayan yung ibon natin na si ano, oh. Ayan. Ayan yung ibon natin na si uh, Peter. Peter, uh, Victoria's Secret. Ayan. Then, ngayon, nilagyan natin siya ng palatandaan, kulay blue. Ayan, yung kulay blue na clip ring lang yan, mga Abel. Hmm. Ito, ito abangan natin yung mga south natin na malapit na lumipad. Ayan, oh. Ganda, pencil blue. Oh, nagpe-pencil, oh. Anak yan ni Victoria's Secret. Ah, tama, Victoria's Secret tsaka yung magkapatid. Magkapatid sa nanay. Yan dalawang yan. Magkaiba lang yung tatay. Oh. Gandang ibon nito mga Abel. Solid, oh. Oh, ganda. Solid. Solid na ibon, no? Pero naronda na sa atin yan. Binagusan lang natin kasi pasaway. Eh. Kung saan saan nagpupunta tapos kinabukasan na uuwi. So ngayon, pinatanda lang natin sa loob para hindi na sila maging pasaway. Kagaya nito, ayan, oh. Ayan, oh. Anak ni ano yan, anak ni Miss Peter. Nakapatid naman ito. Ayan.
Black check, di ba mga kabel? Oh, black check, oh. Tapos ito blue bar. Then, ito yung kapatid na isa. Ayan. Yung second clutch ni, ano, ni Miss Peter. Ayun naman si N P L, mga kabel. Then, ito si Stitch. Ito naman si Pula. Asan yung iba nating ibon? Ito, to, to. Ito si Juana. Naghahanap ng kapare si Juana. Si Juana ng buhay ko. Then, ito yung dalawa. Ito yung anak ni Pula. Ito si N P L. Ayun naman si Miss Peter. Second clutch yun. Hmm. Hmm. Pinakabata sa B B C natin. Sana hari na tumira sa atin yan. Yung B B C. Yan. Alright.